Paano yan? Mukhang hindi na talaga makakapasok itong si Senator Imee Marcos. Naniniwala daw itong si Imee Marcos na uh, makakakuha pa siya ng boto sa mga D D S. Kaya ayan, nagpapakita ng kuno ay pagmamalasakit kay Digong at uh, pagkukunwari nakakampi ni Imee Marcos ang mga Duterte. Kasi sa sinabi na itong si, si Honeylet, di ba sabi niya, paek-ek lang ang ginagawang ito ni Imee Marcos, drama lang ito, nambubola lang daw itong um, kapatid ni P B B M na si Senator Imee Marcos. Nambubola <laughs> lang daw, paek-ek lang daw. Ang drama, ang ibig sabihin. Sabi, kung galit sa iyo ang mga loyalista at walang tiwala sa iyo ang mga D D shits, katulad ng uh, pahayag nga na ito ni Honeylet, ang ibig sabihin, wala talagang tiwala ang mga D D shits kay, kay Imee Marcos. Hindi sila naniniwala doon sa pinapakita na kuno ay malasakit at suporta ni <laughs> Imee Marcos sa mga Duterte. Kung parehong galit, 'di ba? At walang tiwala nga ang mga D D S, mga loyalista kay Imee Marcos, sino pa daw ang boboto nga kay Imee Marcos? So talagang nalalagay sa alanganin atong isang ito. Nagpupursige, 'di ba, na makuhanan or makuha ang suporta ng dalawang kampo, yun pala, lalong mawawalan. Ika nga, may kasabihan tayo na may mga tao talaga na ganito, naghahangad minsan ng kagitna, pero uh, naghahangad ng, ng mas malaki, pero buong kagitna ang nawawala sa kanila. Yan ang nangyayari po kay Senator Imee Marcos. Dahil kahit itong si Panelo, doon sa kanyang pahayag noong nakaraang linggo, ang sabi niya, bolahin mo daw ang lelang mo, sabi kay <laughs> Imee Marcos. Ang problema sa babaeng yan, namamangka daw siya sa dalawang ilog. Usong-uso yan. Kahit syempre si Camille Villar, nakikita niyo naman, namamangka rin sa dalawang ilog. Nagpapa-endorso kay Sara Duterte, nagtataka ang mga netizens, paano nangyari yun ay nasa alyansa itong si Camille Villar. Anyway, pagdating kay Imee Marcos, ang tanong, ang malaking katanungan, sino na lang ang naniniwala sa kanya? Kung ang mga D D S nga at mga loyalista ay mukhang wala nang tiwala <laughs> sa kanya. Good luck!